Mapagpalang Lunes po ng gabi sa ating lahat. Ang ating paksa po ngayon ay tungkol o patungkol sa tinatawag na mutya ng sinulid, para siyang sinulid. So, sinasabi na ang gamit ng sinulid ay napakalakas at bihira ang meron nitong tangan mga sa sinaunang gamit. Bali nga pala po ito ay bigay ng isang malapit na kamag-anak namin, simula pa sa Marinduque. Marinduque po galing itong gamit na ito. Ito kung makikita mo ang bisa niya, oh. Nagpapakita siya ng paglabo. Ibig sabihin malakas ang bisa. Ang katumbas nito, sinasabing ang katumbas ng mutya ng sinulid ay 1,000 medalyon. Saan nga ba ito ginagamit? Sinasabi na ibang matanda na kapag ikay may alagang baka o kalabaw na hindi mo halos mapasunod, ito yung pinakang itinatali sa leeg. So, kung itatali ito sa leeg ay napaka-imposible, pero ito'y subok na na itinatali sa leeg at kayang pasunurin ang baka o kalabaw.
Ibanat mo.
Tatanong po ulit tayo sa aking blesser kung ano pa yung pinakang kakayahan ng sinulid bukod sa 1,000 medalyon ng katumbas. Kung makikita nyo, ayan, oh, humahaba yung ano, humahaba ang para mutya ng sinulid kung tawagin.
Napakaulok-ulokan ito ng matandang kwan.
Matandang antingero. Lahat ng gamit niya kasama yung mga mutya.
Bali, ilan nga ba ang sinasabing katumbas sa medalyon? Kung di ako nagkakamali.
1,000 medalyon halos daw. Katumbas nito, talo pa ang mga salon, no. Medalyon luno, mga kati sa bukal.
Kung makikita niyo po yung pinakang ano, may mga hibla-hibla. Ayan, may mga maliliit na hibla.
Sinulid.
Parang siya talagang sinulid. Ayan. Na kapag tinali ang kalabaw baka ay kayang pasunurin.
Ang haba nito. Maigsi lang siya pero pag pinulon mo, sobrang haba.
Ayun, humahaba siya.
Parang halos walang ubos.
Bali, kumuha ng sampul yung aking blessor. Yun sa ano, kaputol. Hindi niya namalayan na nahaba. Tuklasan niya.
Oh.
Para saan nga ba yung iba pang gamit ng sa sinulid?
Madami daw gamit to, sabi nung kwan. Sabi nung nagbigay sa akin ito. Koy, walang ubos oh. <laughs>
Yun, pahaba siya ng pahaba oh.
Walang kaubos-ubos. Oh.
Humaba siya ng humaba oh.
Igsing-igsi lang nito.
Para siyang lastiko na hindi mo mawari. Pero kung sa lastiko talaga mapatid at mahapatid eh.
Ito daw eh itali mo sa kalabaw.
Yun.
Itali mo sa puno. Hindi man lang mapapatid. Kahit sa mga sasakyan, tali mo hindi makaalis. Oh.
Yung gamit niyan, posible rin bang sa ano yan, sa galing sa engkanto?
Ano nga ba? Malamang matatanda lang sa unang nakakaalam nito. Ngayon rin nga lang nakakita ng ganito eh.
Yun. Base sa pagkalam ng aking blesser, maaaring ito galing rin sa ano, sa mga engkanto.
Sabi pa nung mas matandang antingero dito sa amin, eh, talagang napakaganda nito. Mas mainam pa sa mga medalyon luno. Mas malakas ang bisa doon.
Lalong humaba eh, no?
Oo, ang haba oh. Igsing-igsi niya ang haba.
Kanina maigsi humaba.
Ang haba ng nararating niya.
Ayan.
Pambirang sinulid to.
So katulad ng luno, bihira na rin magkamero ng ganito. Mga sinaunang matatanda lang nakakamera na ganito.
Kaya gustong gusto niyong, kaya itong gustong gustong palitan eh. Wala nang nalabas na ganito. Wala na kahit kailan, wala nang makikitang ganito. Sinulid. Kasamahan daw nito yung mga karayom na luno.
Ah, kasamahan ng mga karayom na luno.
Oo. Pero yung karayom na luno ay wala na sa kanya.
Wala na.
Hindi na alam kung nasaan. May karayom pa daw ito eh. Karayom na luno.
Yung halos na bend ano.
Ay oh.
So napag-alaman natin na ano, iyang sa sinulid niyan, mutya ng sinulid na may kaparehas na karayom na luno. Pero yung karayom na luno ay wala na dun sa ano, sa nagmana. Bali yan ay kaya binigyan kami ng ganyan ay halos malapit na rin namin kamag-anak yun, ano,
Ang haba, walang ubos siya oh.
yung nagbigay.
Wala siyang ubos. Pag ganito kahaba ang sinulid mo, iksi-iksi.
Ayan.
Ang daming napulot.
Kung makikita niyo yung kanina ipinulon, inano ko, hindi ganito karami. Ayun oh, nagbend. Tsaka makikita mo naman yung paglabo ng gamit, ayan oh. Paglakas ng bisa. Halos nag-blurred. At para po dun sa may mga ano po, komento, siguro may mga mahilig rin dito sa mga ganitong bagay. Nahingi ko po yung mga opinion nyo, yung mga sinauna mag-anting, kung ano pa yung ibang kakayahan. At siyempre bago pa lang rin kami dito sa ganitong ano eh,
Pag nga daw meron ka nito,
larangan ng pag-anting eh.
wala ka nang hahanapin pang iba. Andyan ang lahat.
So sinasabi na kapag meron ka nito, wala ka nang hanapin pang iba.
Andyan ang lahat daw yan. Ito mo, naghimulmul siya oh. Sinulid talaga. Yan yung sinulid eh.
Pero yung mga ganito, mga walang oras yun, mga ganito.
Wala man yan.
Yung mga walang oras yun, mga ganito kasi.
Yung pinagtanungan ko niyan, si Tagabayan. Matandang antingero na yun eh. Ang sabi niya, sinulid ito ng Birheng Maria.
Ayun, sinasabi na sinulid ng Birheng Maria.
Ang sabi naman nung pinaghingan ko, basta sinulid lang yan. Hindi niya alam doon sa may-aring original.
Sinulid lang ang pagkakaalam niya dyan. Halos kasamahan niya ng kwan eh. Mga karayom na luno, medalyong luno, tapos yung ano pa nga yun ah. Madami itong mga kasamahan. Yung nasabing sintas ni Abad.
Yun, sintas ni Abad.
Ayan ang mga kasamahan niyan.
So, yun lang po ang aming ma-share sa ngayon. At isang mapagpalang gabi po ng Lunes. At maraming salamat sa pagtangkilik ng aking video.